Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
May ilang pulis na hindi nakakatiis magnakaw ng pera mula sa mga operasyong kanilang isinasagawa at ito ay isang malungkot ngunit totoong realidad sa ilang bahagi ng sistemang pangseguridad. Bakit ito nangyayari? Paano naapektuhan ng pera ang katapatan ng tao? At ano ang nagtulak sa kanila na sirain ang kanilang pangalan at propesyon? Hindi lahat ng pulis ay gumagawa nito, ngunit sa ilang kaso ay may mga sumusunod na dahilan. Kakulangan sa integridad at disiplina. Kapag ang isang tao ay mahina ang paninindigan ay madaling matukso sa pera. Kahit gaano kaganda ang kanilang sinumpang tungkulin, kung kulang sa integridad ay madali silang madadala ng pagkakataon, kahirapan at personal na problema. May mga pulis na nakakaranas ng matinding problemang pinansyal, utang, gastusin sa pamilya o lifestyle na hindi kaya ng kanilang sahod. Dahil dito, ang pera mula sa operasyon ay nagiging tukso na madaling solusyon. Impluwensya ng maling kultura sa ilang lugar ay nagiging normal na raw para sa ilan ang ganitong gawain. Kapag ang nakakatanda o nakakataas ang gumagawa ay naiisip ng iba na acceptable o bahagi na ito ng sistema. Kakulangan ng takot sa kaparusahan. Kung mahina ang internal discipline o madaling maareglo, ay nawawala ng takot ang ilan na gumawa ng mali dahil naniniwala silang hindi sila mahuhuli o mapaparusahan. Ang pera ay may malakas na impluwensya. Kahit ang taong dati ay matuwid, maaari pa ring mabago ang pag-iisip kapag nadala ng pagpapahalaga sa material na bagay kaysa moralidad. Paniniwalang kaya nilang pagtakpan ng ginawa. Pagkakaroon ng justification tulad ng deserve ko naman ito. Ang pera ay kayang baluktutin ng pagpapahalaga ng tao kung hindi siya matatag sa kanyang prinsipyo at moral sa pamantayan. Ang mga ganitong kwento ng mga pulis na nadadala o nabibili sa pera ay hindi na bago at tila normal na nga dito sa Pilipinas. Kaya ang kamakailan lang na nagawa ng mga pulis mula sa C I D G ay hindi na nakakagulat. October of twenty twenty-four, sa isang raid ng C I D G sa pasilidad ng isang pogo sa Bagac, Bataan, ay nakakumpiska sila ng humigit kumulang one hundred forty-one million pesos na cash at kinonsidera ito bilang ebidensya. Noong November of twenty twenty-five, inutusan ng korte ang C I D G na isauli ang pera sa kumpanyang nag-claim nito matapos na ideklara na ilegal ang operasyon. Pero nang buksan ang sealed boxes matapos itong isauli, ay lumabas na humigit kumulang ang thirteen point four five million pesos ay nawawala. Pinalitan ito ng budol money o pekeng pera ang bahagi ng ebidensya.
Pero nang buksan ang kahon kung saan inilagay ang thirteen point five million na itinurn over ni Andaya, tumambad na mga photocopy lang ng pera ang laman, na kadalasang ginagamit na budol money sa police operations.
Upon opening of the evidence, out of a hundred forty-one million, only a hundred twenty-eight million was left. What was left in the other box was budol money, fake money.
So in compliance with the court order on November twentieth, twenty twenty-five, the sealed nine boxes were unsealed in front of the legal counsel of One Bataan, uh, Attorney Cherry Ann de la Cruz. And it was during this time that it was discovered that, next slide, a total of uh, thirteen million four hundred fifty-one thousand is missing from the supposed one hundred forty-one million.
Anim na C I D G personnel ang unang naidentipika bilang mga suspects. Ito ay sina Patrolman Christian Nards Andaya. Siya ang seizing officer noong raid at isa sa mga nagbantay sa ebidensya. Eric Castro, investigador. Michael Camillo, investigador. Patrolman Kenji Francisco, evidence custodian na naka-assign sa raid. Patrolman Jesus Fulgencio Junior, nakatalagang bantay rin ng ebidensya. Bukod sa kanilang anim, ang dating itinalagang evidence custodian na si Lieutenant Colonel Jose Joey Arandia ay iniimbestigahan rin dahil may ulat na dinala niya ang mga sealed boxes ng pera sa kanyang tahanan. Nang may bagong C I D G unit chief noong September twenty twenty-five ay inutos nito ang full inventory ng lahat ng cash evidence sa C I D G. Doon na natuklasan na may nawawalang bahagi ng pera. Ayon sa salaysay ng isang nasasakdal na si Patrolman Andaya, hinati-hati umano sa kanila ang nawawalang pera. Siya umano ay may nakuhang four point five million pesos. Ang iba ay may kani-kaniyang bahagi. Dahil dito ay agad silang tinanggal sa pwesto at inilagay sa restrictive custody habang isinasagawa ang investigasyon. Ayon sa mga opisyal, inirekomenda ang mga sumusunod na reklamo para sa mga akusadong pulis: Qualified theft, malversation of public funds and public property, falsification of public documents or opening of sealed documents illegally, at illegal possession or use of false treasury. Sa administratibong usapan ay nakaharap rin sila sa mga reklamo para sa grave misconduct, serious dishonesty, conduct prejudicial to the service, negligence, at paglabag sa protokol sa paghawak ng ebidensya.
On the very same day of November twenty twenty-five, they were placed on restrictive custody as the investigation is ongoing. Next slide. Based on the result of the investigation, this is the um, amount that uh, they have divided from among themselves based on the based on the affidavit of Patrolman Andaya.
Next slide. As a result, on November twenty-eighth, twenty twenty-five, we referred the case for violation of Article three one zero, qualified theft, violation of Article two one seven, malversation of public funds, violation of Article two two eight, opening of closed documents, violation of Article one seven one, falsification of public documents, and violation of Article one sixty-eight in relation to Article one sixty-six, illegal possession or use of false treasury notes or banknotes against the six C I D G personnel. Next slide. At the same time, investigation is ongoing to include the evidence custodian, Police Lieutenant Colonel Arandia. Among the target of the administrative case that will be filed is grave misconduct, serious dishonesty, conduct prejudicial to the best interest of the public service, negligence or violation of P N P evidence handling protocol.
Ayon sa mga pulis opisyal, kahit isauli pa ang pera ay hindi na mawawala ang pananagutan dahil nagawa na raw ang pagnanakaw.
May ganun po ba?
<laughs> Well, whether it will be returned or not, uh, still a case can uh, stand. At the procedure ay na-violate, then therefore they have to suffer for that.
Kasalukuyang nasa restrictive custody na ang mga akusadong pulis habang tumatakbo na ang kaso. Hindi pera ang tunay na problema kundi pagkatao at sa hanay ng pulisya, ang integridad ay mas importante kaysa anumang halaga. At sa hanay ng pulisya o anumang propesyon, ang tunay na sukatan ng dangal ay kung kaya mong maging matapat kahit na may tukso pa sa iyong harapan. Pero ang palaging tanong ng bayan, bakit ba palaging nasasangkot sa mga gawaing kagaguhan ng ilang kapulisan ng Pilipinas?
Uh, sa tulong ng P N P leadership at ng NAPOLCOM leadership, uh, tutugisin natin ang mga tiwaling pulis at uubusin natin silang lahat.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.